Maligayang bagong taon po mga kababayan. Naway ang twenty twenty-five ay maging mas mabait sa atin lahat. Ngayon po mag-isa ako dahil wala po yung aming bossing. Siya ay tinamaan ng isang karamdaman at medyo kailangan siyang i-quarantine. At yan po ang ating pag-uusapan. Ang sakit na seryoso dito sa Japan, ang influenza. Ako po si Naomi at ito ang Buhay Japan. Kung sa Pilipinas mga kababayan, ang influenza ay isang sakit na parang hindi natin gaanong binibigyan ng pansin. Bagamat medyo mararatay tayo dahil uh, ito yung tinatawag natin trangkaso sa Pilipinas. Dito sa Japan, isang seryoso itong sakit. Kung sinasabi nga nila na influenza season, medyo nag-iingat na ang bawat isa na hindi tamaan ng sakit na influenza, kung tawagin sa ibang bansa na flu. Dito po sa Japan, isa itong seryosong sakit. At sa katunayan, noong twenty twenty-three ay mahigit isang libo ang namatay ng dahil sa sakit na trangkaso. Sa Pilipinas parang hindi ko naririnig na may namamatay sa trangkaso. Pero dito sa Japan, seryoso talaga. Kaya kung meron kang trangkaso, ay tiyak na kailangan mong mag-quarantine. Una natin pag-uusapan ang sinasabi nilang influenza season. Ang influenza kasi ay isang sakit na dala ng flu virus o influenza virus. Ito ang seasonal virus na lumalabas kung magsisimula na yung lamig. At alam niyo naman dito sa Japan, ngayon ay winter o taglamig. Ang winter ay ang puso ng influenza season. Kaya maraming nagkakasakit sa katunayan ngayon mga kapatid ko at ang kanilang pamilya ay na-quarantine dahil nga nagkasakit. Bakit kaya mas delikado ang influenza sa Japan? Sang-ayon sa report ng Health Department ng Japan, itong unang bahagi pa lamang ng December ay meron ng ninety-seven thousand na naulat na report na may sakit na influenza sa iba't ibang panig ng bansa. Yan ay sa loob lamang ng isang linggo. So, imagine mo kung tuloy-tuloy yung pagdami ng merong influenza, eh tiyak na maraming marami ang may influenza ngayong panahon na to. At bagamat hindi natin nalaman kung ang ating bossing na sila Arnie ay influenza ang tumama sa kanya, uh, malaki ang posibilidad kasi noong tinamaan siya ay holiday na ang mga ospital at wala na kami mapuntahan na doktor. Kaya naratay siya ng bagong taon, halos limang araw siyang mataas ang lagnat.
At halos hindi siya makabangon. Masakit ang katawan, umuungol siya. Ang pakiramdam nga daw niya ay parang gusto na niyang iwanan yung kanyang katawan dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Ang pag-usapan natin kung gaano kaseryoso ang health system ng Japan sa influenza. Ang Department of Health ng Japan ay nagsasagawa ng taunang iniksyon o flu vaccine sa mga gusto. Pero bagamat ginagawa yan, tuloy-tuloy pa rin na dumarami ang nagkakaroon ng influenza. Ito ay dahil ang influenza ay isang virus na mabilis na nag-evolve. Halimbawa, tinamaan ka ngayon ng influenza, yung virus na tumama sa'yo ngayon, maaring nag-evolve na siya na mas mabangis sa susunod na taon. Kaya nahihirapan yung mga siyentipiko na talagang puksain ang flu virus. Sa amin na nagtatrabaho sa mga paaralan, kapag mayroong influenza ang isang bata o isang guro, tatawag po yan. Pupunta sa doktor, tatawag kung influenza, positive na influenza nga. At bibigyan siya ng automatic na limang araw na quarantine. Hindi siya papasok sa school at kailangan niya magpagaling. Yan ang isang rule nila. At syempre, patuloy yung kampanya ng gobyerno tungkol sa paghuhugas ng kamay, paglalagay ng alcohol. Kasi ang influenza ay karaniwang nakukuha ito sa paghawak sa mga bagay-bagay sa paligid natin na nahawakan ng mayroong impeksyon. Dahil pag nahawakan mo, natural na nahahawakan natin yung ating mga mukha. At gumagapang na yung virus sa ating mukha, pumupunta na siya doon sa ating nasal cavities at doon nakakapasok na siya sa sistema ng ating respiratory system. Kaya naman, ang unang tinatamaan sa mga influenza ay nagkakaroon ng ubo, sipon, at yun, lagnat. Tungkol pa rin sa eskwelahan, kapag ang isang klase ay nagkaroon ng lima o mahigit na estudyante na nagkaroon ng influenza, tinamaan ng influenza at kumpirmado yan ng mga doktor, ikakansel nila yung buong klase. Ibig sabihin, mag-study at home na lamang sila, hindi na sila papasok ng limang araw. Ganyan kahigpit sa Japan. Mapalad nga lang tayo dahil, o ako, dahil hindi ko pa naranasan magkaroon ng influenza dito sa Japan o maging sa Pilipinas. Parang hindi ko pa maalala na nagkaroon ako ng tinatawag na trangkaso. Maaring lagnatin ako dahil sa ubo o kaya sipon na matindi.
o iba pang sakit. Ngunit hindi pa ako tinatamaan ng tinatawag na influenza. Hindi ko alam kung immune ako sa influenza, pero dahil kahit may sakit na si bossing ko at hindi ko naman siya iniiwan, hindi ko pa naranasan nagkaroon ng sakit na influenza ng kaparis niya. Kaya sinaswerte tayo. Hindi ko alam kung ito ay uh, immunity, pero ito ay isang bagay na ipinagpapasalamat ko kasi grabe ang epekto ng influenza. Si bossing ko, sila Arnie, ay naratay siya ng mahigit isang linggo sa higaan. Hanggang ngayon, hindi pa siya gaanong nakaka-recover. Kaya ang kanyang Pasko at bagong taon ay malungkot, sabihin na lang natin, dahil siya ay may sakit. Ngayon, kasalukuyan pa rin ang pananalasa ng influenza dito sa Japan. Maging dito sa aming mga lugar, maraming maririnig na umuubo at medyo kaunti lang yung tao nakikita mo ngayon. Dahil na rin siguro sa lamig ng panahon. Ngayon sa labas ay six degrees, maaring maging minus two mamayang gumabi. At kahapon umuulan at baka lalong malamig ang panahon. Kaya naman, uh, natatakot ang lahat na magkaroon ng mas malawak na, na influenza, <laughs> ang influenza o ang trangkaso sa Japan. Ano na, ang balak sana namin ni bossing ko ay umakyat ng bundok kung hindi siya nagkaroon ng sakit at titikman natin ang snow kung pwede ba talaga siyang kainin. Kasi uh, sa atin meron tayong tinatawag na ice scramble kung saan ginagamit natin ang yelo. O kaya meron tayong halo-halo na may kinaskas na yelo. Niisip ng iba na ang snow ay pwedeng gawin ganun. Kaya yun sana ang titingnan natin. Kaso nangyari, nagkasakit naman yung ating bossing. Kaya hindi natuloy. Pero kung meron pang pagkakataon, kami aakyat ng bundok. At sa mga susunod na episode ng Buhay Japan, matutunghayan natin kung pwede nga bang kainin ang snow. Bagamat influenza season ngayon sa Japan, meron pa rin mga nakukuhang, meron pa rin natatagpuan na impeksyon ng COVID. So may mga ilang mga tao pa rin nagkakaroon ng COVID sa Japan. Pero mas seryoso na ngayon ang pagtingin ng tao sa influenza. Kaya nga sinasabi natin, maraming namamatay sa influenza dito sa Japan. Kaya ito ay isang seryosong sakit at dapat bigyan ng tamang pansin.
Sa mga susunod na episode ng Buhay Japan, pag-uusapan natin ang mga trabaho ng mga Pilipino dito sa Japan. Ano-ano yung mga klase ng hanap buhay na kanilang pinapasukan? Ano yung kanilang mga pinagkakakitaan ng pera? Kaya siguro, tingnan natin kung pwede nating pagsabayin yung totoong trabaho at saka mga sideline para malaman ng ating mga kababayan na gustong pumunta sa Japan kung ano-ano yung mapapasukan nilang mga trabaho kung sila ay pupunta dito. Yan po ay sa mga susunod na episode ng ating Buhay Japan pagdating ni Bossing ulit para magkaroon tayo ng diskusyon. At siyempre, sa mga susunod din na panahon, magkakaroon tayo ng mga bisita kung saan mapag-uusapan natin ang kanilang expertise kung ano man yung kanilang kinaroroonan ngayon dito sa Japan. Ngayon, isa pang patalastas sa mga mahihilig ng photography, sundan niyo po ang aming photography channel na tinawag nating Photography Japan. Ito ay uh, nasa wikang Ingles dahil may mga nanonood sa atin na galing sa ibang bansa. Pero kung gusto niyo matuto ng uh, photography at gusto niyo ng adventures ng photography, panoorin po ninyo ang Photography Japan. Mag-subscribe na rin kayo at baka manalo kayo ng aming promo sa mga susunod at may mga promo kami na minsan may binibigay na object, camera o kaya ay may imbitasyon para sumama sa amin at matutong kumuha ng pictures. Yan po, Photography Japan. Mag-subscribe po kayo. Sa mga susunod din po ay ilalagay natin ang uh, ating mga kaibigan dito. Mag-i-interview tayo ng mga karaniwang mga tao na namumuhay dito sa Japan para maintindihan natin kung paano ang buhay Pilipino sa buhay Japan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Paalam!